Sa tingin ko, ito lang naman yung one of the best para idagdag sa hanay ng inyong mga tinitinda. Ito ay walang iba kundi ang Fried So Crispy Chicken Skin. Madaling gawin at malaki ang potensyal ng inyong pwedeng kitain. Pangkaraniwan yan, mabibili nyo yung chicken skin, maraming supply niyan, syempre sa mga public market na malapit sa inyong mga lugar. Punta lang kayo doon sa section ng mga nagmamanok, tanong nyo doon kung sino sa kanila yung mga nagbebenta ng chicken skin. Yun nga lang, mabilis kasi siyang maubos, kaya syempre para may maabutang supply ay kailangan maaga yung punta sa palengke. Since pinangninegosyo nga siya at syempre hindi ganun karami yung supply niya, paunahan talaga yung pagbili niyan sa umaga. About po sa kanyang price, as of this recording, naglalaro yung price niya between one twenty to one thirty pesos. Medyo pabago-bago nga lang yung price niya na syempre nakadepende sa season at sa supply and demand na rin.
Okay, pakita ko sa inyo kung papaano yung proseso ko ng paglilinis nito. Madali lang ang proseso ng preparasyon pagdating sa chicken skin. Pagdating sa paghuhugas nito, hugasan nyo lang siya gamit ang running water. Mas maganda kung yung paglalagyan nyo ng chicken skin ay yung tipong butas-butas katulad nitong pink na gamit ko. Para at the same time habang hinuhugasan nyo siya ay madrain yung tubig. Then matapos nyo nga itong hugasan ay ikat nyo lang yung chicken skin ng medyo maliliit na parte na kagaya nga nito. Bali yung pagkat nyan ay depende sa madadampot nyo kung ano yung size nun. Minsan pwede nyo pagdalawahin or minsan pwede nyo naman siyang pagtatluhin. Matapos malinisan at maikat ay pwede na itong ilagay sa ref. Mas tatagal ang shelf life nito kung ilalagay sa freezer. In my case, medyo malayo kung saan ko nabibili yung chicken skin dito sa lugar namin. Kaya kapag ka dumadayo ko para bumili nito ay nag-i-stock talaga ako ng mga at least around mga good for three to four days. In my case, na-experience ko na nga rin kahit pa may stock yan sa ref ng mga at least mga seven days, at least nasa freezer ay still good pa rin. Bago nga lutuin ay minamarinate ko muna ito gamit yung mga piling sangkap. Let's say katulad nga nito, sa isang kilong chicken skin ay gagamit ako dito ng mga tag-iisang kutsara lang naman ng rock salt, ground black pepper, vinegar, then paprika powder. Malinaw ah, tag-iisang kutsara. At syempre naman hindi mawawala itong ating chicken powder. Ito lang yung naiba mga kainam pagdating sa sukat, mga around two tablespoon. I-mix nyo lang siya ng maayos hanggang sa mag-corporate yung mga inilagay na sangkap. Ilagay sa isang malinis na Tupperware at pagkatapos ay ilagay na ito sa refrigerator. I-rest nyo lang siya sa inyong mga ref ng at least mga thirty minutes or much better kung i-overnight. Let's say tapos nyo na nga siyang i-marinate. Ito kagaya nitong sa akin, overnight yung pagkakamarinate ko rito. Sunod naman na gagawin natin is para mas maging crunchy yung ating chicken skin is bago natin siya lutuin ay kailangan muna natin itong i-drench sa harina. Ganito yung gagawin natin dyan. At syempre para mas maging malasa yung harina dapat may timpla yan. Una, sa isang Tupperware ay magsalin lang kayo ng mga half cup ng all-purpose flour. Lagyan ng konting iodized salt, mga pinch lang just to taste. Then chicken powder mga kaina, mga tatlong kutsara. Tapos konting pamintang pino, pinch lang ulit.
Haluin nyo lang yan hanggang sa mag-incorporate ng maayos yung mga inilagay na sangkap. Then kapag ka napansin nyo na medyo kinapos na yung gawa nyong harina na yung may timpla, is ulitin nyo lang yung proseso, gawa lang kayo ulit.
Pagugulungin nyo lang siya dyan hanggang ma-cover up lahat. Tapos once na napagulong nyo na siya dyan, isusok natin siya dito sa may tubig na may harina na syempre meron ding timpla. Tapos hanggat maaari ibubukan nyo siya bago nyo isok dito sa ating tubig. Tapos ilalagay na to sa preheated na mantika. Diretso salang na. So ganun lang kasimple yung pagluto nito. Ang purpose nito kaya natin siya binubuka para kapag ka niluto siya, medyo palapad yung pagkakaluto niya. Medyo malaki siya tignan para pagka binaso, mas maganda siya. Pagka ganyan nasalang nyo na, i-flip over nyo lang siya para maiwasan yung pagkakadikit-dikit.
Saka para pantay din yung pagkakaluto niya.
Sa pagluluto naman nito, deep frying lang, tapos antayin nyo lang siya na yung kulay niya is maging golden brown in color. Once na napansin nyo na nag-golden brown na siya in color, pwede nyo na siyang hanguin gamit yung strainer para ma-remove yung excess oil. Ayun, no?
At ayun na nga, matapos yung maluto yung chicken skin ay pwede nyo na yung ibaso, ilagay sa six ounce cup. Pagkatapos ay pwede nyo na nga siyang maibenta for around twenty pesos each as of this recording.